Kumusta sa lahat, mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel ka na. Ipapakita ko paano magdagdag ng musika sa Spotify. May dalawang paraan depende sa gusto mo. Pwedeng magdagdag ng lokal na musika, di ba? I-click ang Account, tapos Settings. May tab dito na Your Library. Ayan. I-click ang Show Local Files, Add Source, piliin ang folder ng musika mo. I-click ang OK. Sa library mo makikita ang downloaded at local files. Ito yung musika na nasa device mo. Pwede mo itong i-edit, syempre. Oo. Kung gusto mong mag-upload bilang artist, search Be Spotify Artist sa browser. Kailangan mo ng distributor dito. Humanap ka ng angkop na distributor. Okay? Makipag-ugnayan ka sa kanila para ma-upload ang musika mo sa Spotify. Hindi mo ito magagawa mag-isa. Yun lang ang kailangan mo malaman. Si Waylohr 2, I like at mag-subscribe sa channel. Ingat kayo lahat at paalam.